Hello mga ka-super, kasari, kanegosyo! Welcome back again. Afternoon duty tayo. Time check ay ten minutes, magti three P M na. Nag-close lang kami ng one hour, naligo, naidlip, at ito na naman, ready to fight, fight na naman. Pero maya-maya ay aalis ako. May pupuntahan lang kami ni Ate Jam. So ngayon muna, share ko sa inyo, may nag-deliver sa atin ngayong Sabado na ito, si Puregold. Order ko to nung Thursday, walang deliver ng Friday, kaya ngayon dineliver. Nag-order ako ng Thursday, nag-order ako ng Friday, kaya ito ang total ng kanilang dineliver ay umabot ng eleven K plus plus plus. So nandito yan. <laughs> Naka, nakatambay muna, waiting kung sino ang mag-display, kaso walay mag-display ngayong araw na ito. Maingay ang kapaligiran dahil nga may mga nagko-construction boys. So ito na. Ayan, tchadan! Aha. Medyo mainit, medyo makulimlim ang Rosejam Mini Mart, ang, ang ating weather for today's video ay umaambon-ambon na nga, no? At ito na nga ang ating in-order kay Puregold, always panalo. Ayan, eleven K plus. Mga groceries yan, at saka tubig, mga tubig din. At mga chichirya nandun lang, nandun. So ito na rin ang status ngayon ng Rosejam Mini Mart. Alam nyo naman, Sabado today, wala tayong assistant, kaya ganyan ang ating status ng Rosejam Mini Mart. May mga uwang-uwang talaga. Kasi si Madam Negosyante, eh, busy. May rampa na naman. Oh, ah, aha. Ano yan? Ah, diba? <laughs> Parcel ng kapitbahay. Sa Rosejam Mini Mart, i-drop. Diba? Yan, nag-iwan na ng, ano, ng pambayad. thirty lang naman. Nakiusap pa. Sabi ko, okay lang. Basta mayroon ng pambayad. Ayun si Kuya. So, itong mga box, box, box na ito, baka sa Monday na ito ma-display <laughs> ni Super A. Ito pa nga yung mga kutkutin kanina din dumating. Marami itong mga kutkutin kasi mabenta din yan dahil nga mayroon pa rin tayo yung mga customers na mga construction boys, pang merienda. Yan. Dito naman, ito pa oh. At nag-order din ako kay Puregold ng mga one point five. Yung Sprite at saka Royal, naka-discount sila ngayon. Parang dalawa ninety-three na lang ata yung hindi ako nagkakamali. Tapos sinagdagan ko na rin ng one point five Coke, Mountain Dew. Yan. Okay, so yan lang yung ating update-update ngayong araw na ito, Saturday. Aha. So yan lang muna. Maalis kami mamaya. Bye-bye. Aha. Alright. Tayo na sa R F C. Tayo na sa R F C. So ito lang yung ating O O T D. Shorts. Corduroy shorts. With pocket. And yung ating blouse na Calvin Klein.
Comfy lang. At saka yung ating belt bag na two in one, pwedeng pa ganyan, pwedeng pa belt bag. Available to sa Rosejam Online Shop. Check out lang. At syempre yung ating lip tint, available din. Ating mga sunscreen, sunblock, at marami pang mga sabon. At kung bakit si Madam S T ay pumapayat dahil sa Lux Slim Coffee, kaya check out, check out na sa ating Rosejam Online Shop. Tayo na sa R F C, tayo na sa R F C kasi maghahakot kami ng mga gummies. Available na din sa Rosejam Online Shop. Check out, check out. Hello mga ka-super, nandito kami sa R F C Mall. Mamimili na naman tayo ng mga gummies dito sa B N L Store. Pero bago yan, akyat muna kami ni Ate Jam. Bibili kami ng mga school supplies niya. Yan. Maya, bibili tayo ng mga gummies dyan. Bili rin tayo dito ng uniform, mga ka-super. Yan. Tingin tayo dito. Uniform. Kain kami ng binatog. Mas mamaya pasok na tayo doon. Hmm. Hmm. Ano pa? May nakakilala sa atin dito sa R F C Mall. A super. Malayo pa lang sabi, ay, si Rosejam, yung vlogger. Hmm, di ba? Shout out sa ating mga ka-super na nakakasalubong natin. Hi, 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 hi. Ito kami sa Siomai. Pasok na tayo dito. Gummies, gummies. Ayan, dami na naman gummies. two hundred seventy may ang gummies dito. Sa Rosejam Online Shop, three hundred thirty up. Maghakot na naman tayo ng gummies. Assorted fruits. O, cola. Mango. Yan. Ayun. Wow. Kuha din tayo ng mga konting cheap toys lang. Tulad nito. Clay. Ito talaga mabenta tong slime na ito. Slime. Mga candies. Candies. Dito, <clears throat> dito lang ito matatagpuan sa R F C Mall, Cavite. Molino two. Tama ba? Molino two. Yan, B N L Store. two hundred seventy-five lang yung mga gummies nila dito. Halos pares lang sa Divisoria. Huwag ka nang lumayo. Dito ka na lang pumunta sa R F C Mall ng Bacoor, Cavite.
So, nire-resell natin to sa Shopee, three hundred thirty up. Siyempre, para naman may kita tayo. Yan. Marami din sila mga candies. Marami silang customers ngayon. Mga three for one hundred din sila mga gummies. Ayan na. Naghakot na naman si Madam. Meron tayong apat na plastic bag. Hakot pa more. Hatid na kami ni Kuya. Thank you, B N L Store. Dito lang sa Bacoor, Cavite, R F C Mall. Wow! Kaya. <laughs> Lakas ah. Dito mga ka-super sa R F C Mall ah. Ayan ah, Molino Mall, R F C.
Tenderang octopus ang makakagawa nito. Sabay-sabay, may nagpapaload, may nagpapa-GCash. Oops, kulang ang fund sa GCash. Kailangan mo mag-fund transfer. Tatlong cellphone sa dalawang kamay. Sana all.
Chocolate vanilla. Seven. Isa. Ay, ayan na lang. Oh, pala. Okay na yan. Ano ba? Okay na magkano din? twenty yan.